Uh, magandang hapon, Nakap.
Ah, magandang hapon po.
Ayan. At uh, ang sadya po namin para malaman po yung sitwasyon doon sa turnover ng mga kagamitan ng pamahalaang barangay. Ano po?
Apo, Ka Diego.
Ah, uh, pwede po malaman?
Ah, Ka Diego, ito po lahat yung kanilang mga turnover nung kami po ay katatapos manumpa nung November nine. Nagkaroon po kami ng turnover dito bandang alas dos po ng hapon. Ang naging ang naging ka-turnover po namin ay si dati niyang tresurero, si Adilberto Agustin. At ito po lahat yung mga kinuha niya sa akin. Ah, monoblock chairs for forty-two pieces.
Mm-hmm.
Tapos dalawang ladder.
Opo.
Yung tent, limang, lima, limang piraso.
Di ba?
Kaya lang, apat na lang yung buo. Tsaka yung mga tolda, sira na rin lahat.
Sira na lahat.
Tapos yung nasingil sa reaper, trenta y dos kaban na palay.
Mm.
Pinakiskis namin ngayon, naging sixteen na bigas naman, naging sixteen sakong bigas. Tapos yung grass cutter namin, pito, isa na lang yung gumagana.
Pero yung anim, nandyan.
Yung, nandito po yung anim sa bodega, nandiyan lahat.
Nasa bodega.
Yung pong power spray, isa, sira din.
Ah, sira din. <laughs>
Isang tangke na oxygen.
Opo.
Tapos, yung dalawang barangay service, ayun po isa yung X L T, tsaka yung isa yung bagong bili, yung L three hundred.
three hundred.
Apo. Tapos po, yung dalawang, ay tatlong motor bale. Kolong-kolong yung dalawa.
Aha.
Tsaka yung isa single.
Single.
Yung gal-, yung e-bike po, sira rin.
Ah, sira na agad. No, bago lang yun.
Nasira po, palitin po yung baterya, dinala ko na po sa pagawaan.
Oh.
Tapos po, dalawang stand fan, computer, ayun po, saka yung laptop.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ay, sa ngayon po Ka Diego, yung pa lang yung, yun, yung pa lang yung naging turnover namin.
Ayun. Opo. Pero meron ba kayo nakikita noon sa pamahalaang barangay na hindi pa nite-turn over o yun na lahat?
Yun na po lahat, ala naman na po silang hindi na turnover.
Ah, yun na. Opo. Ayan. Doon po sa sinasabi nyo kanina motor, dalawang kolong-kolong tsaka isang motor, iba pa yung e-bike.
Opo.
Iba pa. Bali, apat.
Hindi po, bali tatlo lang. Dalawa yung kolong-kolong, isang e-bike.
Ah, tatlo. Ah, e-bike na yung sinasabi nyo sira.
Apo, yun.
Ayun. At least yung dalawang kolong-kolong serviceable.
Apo.
Eh, kamusta naman po yung mga dokumento noon? O R C R?
Yung pong isang kolong-kolong, bali kung po, wala po silang naibigay na papel.
Ah, wala. Oo. Ay,
Saka po yung Hondang, Hondang puti din, yung Honda, wala rin silang naibigay na papel.
oo. Ay, ito pong ano, itong X L T at yung isa pa.
Yung pong X L T, meron Xerox nandun sa loob ng sasakyan.
Oo.
Nakapangalan naman po sa pamahalaang barangay?
Opo, nakapangalan po.
O, ay, di maganda, no?
Opo.
O, Trestado.
Opo.
Ayun.
Eh, yung po isa rehistrado, pero ito hindi po yung X L T.
Oh. Ay, X L T.
Yun lang pong bagong bili ang nakarehistro.
Ah, so, paso na.
Opo.
Ah, plano niyo pong parehistro yon para mailabas-labas sa probinsya?
Yung pong lumang service, eh, Ka Diego, yung po sanang lumang service na yun, eh, balak na po namin i-dispose.
Oo. Aha.
Kasi sirain na eh.
Sirain na.
Magiging ko na lang po, magagastusan na lang po kami doon pagka pinagawa pa namin.
Ah, so, ko-convert nyo lang po sa sa bagong sakyan uli o ano?
Ganun po, gagawin po namin kung sa maintenance ng bagong sasakyan. Yung do-, doon po namin pupondo.
Ayun, sabi. Ayun. Nabanggit niyo po, meron na po kayong napakiskis na labing-anim na sako ng bigas.
Meron na po, Ka Diego.
Ano po plano po niyo doon?
Eh yun po, pagka nagpakong kami, pamumudbud po namin sa mga kabarangay namin.
Ayun, oo. Ah, mga kailan po yon?
Eh, hindi pa po namin kasi napagkukunan dahil hindi, mapag-uusap-usapan po muna namin ng sanggunian kung kailan namin ipamumudmud.
Ayun.
Pamimigay doon sa mga kabarangay namin nangangailangan. Yung mga naapektuhan ng, ng, ng one harvester.
Opo. Opo, yung mga farm workers.
Apo.
Opo. Ah, okay. Eh, sa mga record po ng barangay, mga lumang record, blotter book, finance record, meron naman po.
Ang nandito lang po sa amin yung, ba, yung blotter book. Pero yung pong mga record, wala po silang naiiwan.
Yung finance record, oh, wala, ano.
Wala po. Wala. Wala.
Resibo naman po ng barangay.
May yung, yung pong resibo, meron nanto kay, kay S E C.
Kay S E C, yung resibo po. Ayun. So, sa cash, may net turnover?
Wala po, Ka Diego, wala silang na-turnover.
Wala, wala net turnover. Ayan, okay. So, sa pag-a-assess, sa inyo pong assessment, uh, ano po masabi ninyo sa turnover? Uh, maayos po ba o meron pang kinakailangan habulin? Ano po?
Eh, maayos naman po, Ka Diego, wala na po kaming dapat habulin pa. Okay naman po, na-turnover naman po ng maayos.
Ayan. Ayan. O sige po, uh, ano pong iiwan yung mensahe sa inyong mga kabarangay dito sa Santa Cruz?
Ang may mga masasabi ko po sa aking mga kabarangay Santa Cruz, eh, maraming maraming salamat po sa pagtitiwala ibinigay sa akin. Uh, asahan niyo po na yung pagtitiwala po na yon ay susuklian ko po ng magandang panunungkulan para po sa inyo.
Ayan. Salamat po.
Salamat po, Ka Diego at Ka David Pascua. Maraming maraming salamat po.